Yan na po mga tropa, good morning. Yan. Yan na, Wednesday. Yan, ako lang dito kasi namamasada naman si Leoncio. Yan yung dalawang bata na pasok sa paaralan. Then, nagluto na ako sa tanghalian para sa amin. Nagluto ako ng tocino roll. Yun lang ang ulam namin ngayong tanghalian. Yan, tingnan natin. Yan, ito yung naluto ko na tocino roll. Yan. Tsaka yung tuyo na sapsap. Yan, naantay lang ako kasi tapos na kami nagluto, tapos na ako nagluto. Then, binigyan ako ni Tata Edwin yung tawag dito sa amin kulo. Masarap to pag ano, may latik. Yan. Yan, thank you so much po kay Tata Edwin na binigyan ako din. Yan ako lang sa asukal. Ituslo. Kasi masarap to pag ano, may latik. Yan oh. Yung tawag dito sa amin kulo. Yan, wala tayong latik. Mag-asukal. Ituslo na to og asukal. Yan. Yan, kain muna ako ng, kain tayo ng kulo mga katropa. Yan. Kulo at saka yung asukal. Yan na po mga katropa. Yan, dito naman tayo. Yan, ako lang dito nag-isa. Si si Leoncio ng ano, namasada. Yan yung mga bata, balik na sa pagpasok nila. Kasi alao, ay, o, oras na sa pagbalik sa pasukan. Kaya dito lang ako nag-isa. Nakay, nag, ano ako mga katropa, nagpahiya kasi ano, wala na akong magawa dito. Mamaya mag ano ako doon sa tulay, mag papako sa mga kahoy na nangaputol. Yan, alis na nato og mga kahoy bakay na nga kuan ang atong tulay na nga putol. Kaya mamaya magpapako tayo sa tulay para di tayo mahulog doon.
Eh, nagpapahinga ako kasi ang likot yung ano ko, yung sa tiyan. Grabe kalikot din, mahirapan na din ako mga katropa. Ayan. Mamaya mag ano tayo sa tulay. Pahinga muna ako kasi palagi ako naka uh, antok. Katug palagi ako katugon kay paggabi di talaga ako makatulog kasi wala tayong hangin dito. Din mag palagi tayo magpaypay sa dalawa. Buti na lang ngayon mga katropa nag ano, kagabi nag ngayon, aw, ngayon nag-ulan. Ay, kaya pag umaga antok talaga ako mga katropa, pero di pa rin ako makatulog. Na tingnan mo yung mga mata ko, wala tayong tulog. Kaya pahinga muna ako dito kasi mamaya mag ano tayo sa tulay. Ayan, ano ko dito sa liig ko, gibungag singot ba tungod sa init ng singot. Init magud kaayo diri. Kaya dami tayong bungag singot. Kanina naglaba ko. Yan, yun lang ang labahan ko. Kasi araw-araw tayo maglaba dito din. Ay tayo na naman oh. May dagat. Ano na tayo sa tulay natin. Magpako ako dito.